Okay, tayo ay magluluto ng manok na naman. Araw-araw manok. <laughs> Okay, so maglagay po tayo ng asin, paminta, sibuyas at maraming bawang. Lagyan din po natin siya ng laurel or bay leaves. At ang sekreto ko po ay Menudo Mix Powder. Tama po ang narinig nyo. Gumagamit po talaga ako ng Menudo uh, Mix Powder. I-mix lang po natin ng maigi para sumipsip po yung uh, mga pampalasa natin sa manok. At lagyan din po natin ng patatas at carrots at onion leaves. Hinati-hati ko lang po ang onion leaves sa kamay ko, hindi po ako gumamit ng kutsilyo. Naglagay din po ako ng olive oil at tinakpan ko ng cling wrap para sa overnight na pagkamarinate. So, moving forward po tayo, kinabukasan po ay pinirito ko na po ang manok. Sa isang bowl, nag-dissolve po ako ng Knorr cubes or chicken cube kasama ang paprika at turmeric powder sa tubig at inilagay ko po sa pinipirito kong manok. Bali-baliktarin lang po natin every five minutes ang manok hanggang ito ay maluto. At ang patatas at carrots ay sinute ko lang din po sa pinagprituhan ko ng manok. Salamat sa panonood. Follow for more.